Tatlong araw bago ang bisperas ng bagong taon, lalong humahaba ang listahan ng mga biktima ng paputok. Sa mga ospital nga, inilatag na ang mga gamit na pamutol at pang-opera sa mga sugatan. Para sa latest aksyon, may report si Maricel Halili live mula sa Jose Reyes Memorial Medical Center. Maricel.
Cheryl, sa kabila ng mga babala, wala pa rin kadala-dala ang ilan sa ating mga kababayan sa paggamit ng paputok. Dito sa Jose Reyes Memorial Medical Center o J R M M C, umabot na sa twenty-one ang bilang ng mga biktima ng paputok. Kasama na nga rin dyan yung mga tinamaan ng stray bullet o ligaw na bala. Kaya naman ang ospital handang-handa na sa pagsalubong sa bagong taon. Ito ang siguradong nag-aabang sa mga pasyenteng kailangang putulan ng binti, braso, daliri o anumang bahagi ng katawan dahil sa paputok. May electric saw at electric drill. Sakaling magkasabay-sabay ang mga pasyente, idadaan sa mano-mano ang pagputol ng buto gamit ang lagaring ito at ang drill na ito.
Siyempre, ah, kailangan mag-celebrate tayo ng safe na pamamaraan, ano? Hindi na kailangan gamitin pa to. <laughs> Manood na lang tayo ng firework display.
Isa nga sa unang nasampulan na naputulan ng binti si Danilo. Naputukan siya ng Goodbye Philippines. Ang problema ngayon, paano siya muling magtatrabaho bilang isang construction worker?
May gusto lang pong tumulong sa akin para ano, magkaroon po ulit ako ng paa para nakalakad po ulit. Kasi po gusto ko po ulit nagkatrabaho.
Handa na rin maging ang burn unit ng J R M M C. Wala pang na-admit na pasyenteng nasunog ang balat dahil sa paputok, pero sterile na daw ang lahat ng gamit dito. Pati ang Tondo Medical Center, all set na sa pagsalubong sa New Year. Sa tala ng Department of Health, mula December twenty-four hanggang ngayong araw, umabot na sa one hundred forty-one ang tinamaan ng paputok. one hundred thirty-four dito dahil sa mga ipinagbabawal na Piccolo at Goodbye Philippines. Habang isa naman ang nakalunok ng Watusi. Cheryl, kung tutuusin, mas mababa na daw yung bilang ng mga biktima ng paputok ngayong taon kumpara noong nakaraang taon. Pero ang ikinababahala ng Department of Health ay ang pagtaas ng bilang ng mga tinatamaan ng stray bullet o yung bala. Nandito nga tayo ngayon sa male surgical ward ng uh, J R M M C at makikita natin dito yung ilan sa mga biktima ng firecracker at uh, stray bullet. Kabilang na nga dyan si Danilo na nakapanayam natin kanina. Ngayon sa bahaging ito naman, Cheryl, makikita natin yung ilang biktima ng stray bullet o yung uh, mga ligaw na bala. Ang sinasabi nga kasi ngayon ng Department of Health, umaabot na ng mahigit pitungpung porsyento yung itinaas ng bilang ng mga ligaw na bala. Kaya panawagan nila para makaiwas sa disgrasya, huwag nang gumamit ng paputok at ng barel ngayong bagong taon. Cheryl?
Maraming salamat, Maricel Halili.